Hello guys! Good morning. Meron lang akong isi-share sa inyo. Alam nyo, na-realize ko na pag ang bata pala, kunwari anak nyo, sasabihin nyo na bawal mag-cellphone. Bawal ka mag-cellphone ng isang linggo. Pero wala pang isang linggo, binibigay mo na yung cellphone. Parang feeling ko, hindi na siya maniniwala sa'yo kasi sinabi mo isang linggo ka hindi magsi-cellphone. Tapos, kinabukasan binigyan mo rin siya ng cellphone. So, next time, kahit may kasalanan siyang ginawa, like sa alaga ko dito guys, isi-share ko lang sa inyo ha. Yung alaga ko kasi dito guys, meron siyang kasalanan ginawa. Kasi, nag-tutor siya nung nakaraan. Nagpunta dito yung teacher. Tapos, nag-tutor siya. Tapos, ang ginawa niya sa teacher guys, minura niya, sinuntok niya, sinipa niya pa. Tapos, nag-aagawan sila sa upuan kasi gusto niyang kunin yung upuan kasi gusto niyang ihampas sa teacher guys. So, binidyo ko nga eh, may video ako pero hindi ko pwedeng ipakita guys kasi nga bata yun, bawal yun. So, kaya ikukwento ko na lang sa inyo. So, ngayon guys, syempre nagalit yung magulang niya, no? Kasi nga, syempre teacher yun, tutor mo yun, tapos ganun ang gagawin mo. Tapos ngayon guys, sabi nung daddy, kasi nga nagalit, bawal cellphone. Kasi nga, dahil nga sa cellphone guys, kaya naano yung utak ng bata. Kasi bata pa lang siya, naga-cellphone siya. Pagdating ko dito guys, naga-cellphone na yan siya. So na-addict talaga siya sa cellphone. Natuto na rin siya magmura dahil sa pinapanood niya sa YouTube. Ngayon guys, dahil malaki ang kasalanan niya sa teacher, sabi nung tatay at saka yung nanay, isang linggo daw sila, I mean isang linggo daw siya walang cellphone. So okay, sabi ko okay, mas maganda. Alam nyo guys, isang araw na wala siyang cellphone, okay naman eh, nanonood lang siya ng TV. Pag sinusundo ko siya, dati nagdadala ako ng cellphone kasi pag hindi ako nagdala ng cellphone guys, nagwawala, nagmamaoy siya, ganun. So, isang araw guys, hindi ako nagdala ng cellphone kasi bawal siya cellphone, di ba? Bawal siyang cellphone. So ngayon, sinundo ko siya galing sa school. Naintindihan ng bata na bawal siya sa cellphone. Kasi isang linggo siya walang cellphone. Naintindihan niya. So pagdating ko, sinundo ko siya sa baba, sa bus stop. Okay lang sa kanya guys na wala siyang cellphone. Sabi lang niya gutom siya at gusto niyang kumain. So kasi pagdating sa bahay magkain ka. Ngayon guys, okay na. Pagdating niya dito, nanonood lang siya ng TV. Okay siya. Okay yung bata guys. Ngayon, pagdating ng tatay, pag out sa trabaho, binigay niya yung cellphone. Kaya naisip ko, akala ko ba isang linggo walang cellphone? Pero bakit binigay niya ang cellphone isang araw pa lang?
Na-realize ko na kaya siguro na-spoiled tong bata. Kasi alam niya sa sarili niya guys na kahit naman sabihin ng tatay na isang linggo bawal siya cellphone, hindi rin naman natutupad yun. Kasi mismo yung tatay, hindi naman niya tinupad. 'Di ba? So, isipin ng bata na, kahit magkamali ako ng paulit-ulit, kahit sabihin na isang linggo ako walang cellphone, kahit sabihin pa na isang buwan or habang buhay ako walang cellphone, hindi na ako maniniwala sa tatay ko. Kasi kita mo to, isang araw pa lang, binigay na ang cellphone. O di ba guys, sa tingin mo, maniniwala yung anak mo sa'yo? Na ikaw mismo na nagsasalita na 1 week walang cellphone, hindi mo siya tinupad. So ang bata, na-spoiled, naisip niya, yung tatay ko, wala naman isang salita yun eh. Pag sinabi niyang walang cellphone, di naman niya tinutupad. Binigay niya ang cellphone pagdating ng pagdating niya galing trabaho. Nakita niya yung anak niya nag-inom ng gatas. Kasi matutulog na kami kasi kinabukasan, may pasok pa. Nakita ko, binigay niya yung cellphone. So tama ba yun? Ikaw mismo na magulang, hindi mo tinupad. So narealize ko talaga, kaya siguro itong bata matigas ang ulo, kaya siguro itong bata hindi naniniwala sa magulang kahit galit na galit na yung magulang. Lumalaban siya. Lumalaban siya. Sinisigawan niya yung magulang niya. Kasi hindi niya alam naman ang magulang na hindi matitiis eh. Pero ang punto ko kasi dito guys, dapat kung ano yung sinabi mo, tuparin mo. Pag sinabing bawal ang cellphone, bawal. Pag sinabi mong isang linggo kang walang cellphone, tuparin mo yun. Para ang bata matuto sa pagkakamali niya. Na ay, bawal ako cellphone, magpakabait na talaga ako kasi pag sinabi pa naman ng tatay ko na isang linggo ako walang cellphone, wala talaga akong cellphone yan. Oh, sige nga. Diba? Tapos ako, dahil wala naman akong karapatan kasi katulong naman ako guys. So ano ba bang magagawa ko? Kundi sige, okay. Ganun na lang ako. Pero sa isip-isip ko guys, no, ako kasi araw-araw kasama ng bata. The more kasi na nagsiselfone yung bata, the more natutuloy rin yung utak. The more nasisira yung utak guys. Ay, alam nyo guys, yung anak ko, 5 years ko nang, mag 5 years ko na siyang hindi makasama. Pero bawal talaga siya cellphone guys, sa bahay. Pag sinabi ko bawal ka muna mag-cellphone anak, bata ka pa. Aral ka lang, marami kang books dyan na binili ko sa'yo. Opo mama. Kaya pag galit ako, galit talaga ako. Alam ng anak ko yun na pag galit ako, pag magsalita pa lang ako, umiiyak na yan. Maya-maya magsusorry na yan. Ganun. Kasi nga pag sinabi ko, sinabi ko, ganun. Kasi mahirap eh, tulad niyan. Ako yung naproblema sa bata kasi nga, kahit ako sinisipa na rin, kahit ako, pero hindi ako nagpapatalo. Lalo na pag walang kamera. Lalo na pag walang mata na nakaharap sa akin. <laughs> Hindi ha, seryoso yun.